Hello! Good afternoon po sa lahat. Kumusta po? Ayan guys. Namitas ako uli ng malunggay. Ayan. Fresh na fresh yan guys. Alam nyo ba guys, minsan pag bibili tayo sa palengke, makakapal ang dahon, matigas. Huwag kayong bumili ng ganyan guys kasi may gamot yan. Alam nyo guys, sa gulay, ganito, talagang ang pinaka-paborito ko talagang gulay is ito, malunggay. Kahit saan ko to siya ihahalo, gustong-gusto ko siya talaga. Kaya kahit na walang maliit lang ang area dito sa Maynila, talagang nagtanim ako kasi yun ang paborito ko. At saka kahit saan mo siya ihalo, pwede. Pwede siya sa munggo, pwede siya, sa lahat ng ano, pwede siya. Basta't kaya mo lang kainin. Kaya mong ano yung lasa. Oh. Tapos, ayan. Ang aking malunggay. Magulay ako tayo ng malunggay mga guys. Fresh na fresh yan. Nag-harvest na naman tayo uli ng malunggay. Thank you for watching mga guys. Bye-bye.